Guys, pakainin natin ang ating mga alaga. Dami naman natutulog. Pinakain na. Huwag kang matakot. <laughs> Ay, nagugulat tuloy din ako sa'yo. <laughs> Nalipad ka kasi. Huwag kang matakot sa akin. Pakakainin kita. Bukas na 'to. <laughs> Ay, nako. Paano ba ito buksan? Ay, karunong. Wait lang po. Kainin kita.
At saka ito. Saan ba nitong pagbukas? Ang pintuan. Pintuan ni Padi. Asa na ba? Okay, huwag kang matakot. Pakakainin lang kita. Ayan. Kain na. Ang mahirap ay hindi na nasasara. Okay, thank you. Yung mga alaga. Ayan. Kumakain na sila. Meron pa dito. Pakainin natin nandito sa gilid. Huwag mo akong tutukain, ha? Yay! <laughs> Ayan na. Good morning, good morning po sa inyo. Napakain na natin ang ating mga alaga. Nanghihingi pa. Nagugutom pa. <laughs> Lakas kumain. Dagdagan pa natin. Kasi gustong gusto pa. Huwag mo akong tutukain kasi. Uy. <laughs> Bawal yan. Bahala ka. Tata. Tutukain mo ako. Diyan. Okay. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig para mag-inom sila. Busog ka na? Tubig. Painumin din natin yan kasi para hindi sila uhawin. Diyan.